Ay, law man kayo.
Grabe kalaw. Bangag sa tingala gani ko.
Yan igawas sa matanon bro.
Ha?
Yan kami gawas. Pagka next day pag sa mangilos ka.
Ah, dire ni sulod dai siya dire.
Sulod sila dito. Dito. Sumpay ng kanon dito. Nakanto na.
So paingon dito ang tunnel ani niya.
Dito ba? Ano? Lagi ng pinakakaraan ng
Di nganong naman ni bangag dire unsa man basurahan niya ni?
Daan naman di bangag. Ay, ug wala ko nahulog ani. <laughs> Ug wa ko nahulog atong ugat sa lansones. Ah, wa mo bantay na bangag. Kaning laka, id naman na gibutang akong gibalhin aron dili mo magkahana-hana ra ba.
Na nahulog di ka diha.
Oh, lasot.
Laom kay na.
Daw mo eh. Kapag anak magunaw. Apa yun? Dito layo straight din mga patag din nila din anak din nila.
Pauplok na yun. Gani wa mo tunga diha sa karsada ba? Highway. Oh, doon lang kayo highway. So kining old tree nasa ilalom niya ang bangag. Then highway. Hey guys, welcome back sa ating channel guys. Ayan.
Oh, gamay na to kulang oh.
So shout out muna tayo sa ating uh, mga ka-T H, lahat ng uh, sumusuporta sa ating L T H P T V page sa Facebook at uh, dito sa ating uh, YouTube channel na L T H P T V page.
Bangag na na siya diha paingon. Paingon dito ilalom balay.
Ayan, shout out muna tayo sa ating sa lahat ng ating uh, mga kaibigan. Hindi ko lang maisa-isa guys dahil sa sobrang uh, dami po. So maraming salamat na lang po sa inyong pagsuporta sa aking uh, mga uh, video.
Tanaw na nato tanaw na nato diri ilalom nimo.
Ayan po guys. So bago ko simulan ang lahat, ikukwento ko muna sa inyo guys kung paano at bakit may butas at bakit uh, may hukay dito sa ilalim ng bahay.
Ah, naa ka din.
Ikukwento ko muna sa inyo lahat guys. So unang-una po guys, ito nasa highway lang po itong uh, lugar ng ating ka-T H.
Ah, tora oh, ilang bangag oh.
So uh, nasimulan nila ito guys na hukayin dahil nga merong isang tao na pumunta dito guys na uh, nag-i-scan. So in-scan nila, tapos uh, yun nga, hindi pinatuloy o hindi tinuloy yung uh, hukayan na pinag-usapan nila guys.
Ken, di, dire ka ni scan Ken? Ken? Ni-scan ka dire Ken? Dane?
So ngayon itinuloy po ng ating ka-T H yung may-ari dito guys, itinuloy ang paghuhukay. So naghuhukay sila nasa uh, three to four months ang kanilang hukay guys.
So kanang kanang bangaga diya, ama na padulong. Wala sila nagkalon ana.
Umabot sila ng uh, sixteen feet mahigit or uh, more or less.
Paingon dito. Oh, diha ang dam sa ilalom po dito.
Ayan. Tapos ang kwento nga dito guys, meron silang uh, uh, nabundol dito guys around uh, fifteen to sixteen feet na dalawang drum na magkadikit.
Naibangag dito rin
So yung dalawang drum na magkadikit guys, ayon ng uh, naghukay dito, ay uh, mabigat po siya at hindi nila kayang buhatin pa itaas.
Square na siya dati. Ang gibawi dayon diha na nakuha.
So ngayon ang ginagawa nila ay nilinisan nila yung buong paligid, baka madukot nila sa ilalim o baka may uh, posibleng uh, buksanan.
Aman nga bangag kini. Ah, nagbangag pud sila diha lahi. Wala na gasolina diha ba?
So nung uh, nilinisan na nila yung uh, paligid guys ng uh, dalawang drum, ay meron po silang uh, natamaan sa isang uh, barita na poison gas.
Ilad. Diha na ko sumabor ka. Manunaw ni mo kawayan baliktad.
So ngayon guys, bumaho yung uh, buong butas, sumingaw yung napakabaho daw.
Nya dam diri man daw nila nakuha. Sa ang disgrasya.
So umakyat sila guys at tinambakan. Ayan, tinabunan po nila ito guys.
Katong bata.
Ayan. So ito naman, uh, sa, ayon sa kanilang uh, kwento sa akin na bago nila ito nahukay na hanggang uh, fifteen feet, ay meron silang nakuhang mga bote, helmet at saka yung mga basyo ng bala guys dito mismo sa ilalim ng lupa.
Kaya naman. Oo, pero kato siya, ang explanation na to, na poison to nga singaw, wa lang makabantay, nagpatong.
Ito nagkataon lang ito eh na, na nalagyan ng bahay guys. Pero ito naman, ayon sa kwento-kwento, ang lugar na ito ay malapit lang sa uh, kampo o pinagkakampuhan ng Hapon.
Oo, sa hilo to, sa hilo. Sa hilo to siya.
Ayan po guys. So kaya nga po itong uh, butas na ito na nasa ilalim ng bahay, hukay nila dyan guys.
Oo, to yang abdo, naghilo, naghilo siya.
Tapos yun nga, meron sila nakuhang drum. Tapos uh, biglang sumingaw yung poison gas.
Batanon pa.
So nahilo po yung may-ari dito.
Ah, sa kita. So, mo to sulod-sulod dire.
So yun, hindi nagtagal ay uh, binawian po ng uh, buhay ang ating uh, uh, kapatid dito guys.
So, delikado kay naa diri ang drum.
So tinambakan nila ito. Ayan.
Tapos, bangag lagi na diya, nagbangag sila dito.
Tinambakan ng lupa. Meron kayong mapapansin dyan na parang may mga basura. Hindi po yan tambak na basura, kundi yun yung mga uh, kalat-kalat sa paligid na sa pagwawalis dyan din napupunta.
Ay, sulod diha.
So konting ano lang yan, basura, actually hindi ano.
Ah, kanan diha.
Tapos ito ang kwento nila, pagdating nila dyan sa ilalim ng uh, may drum ay meron pang tagusan paloob. So mapapansin niyo sa unang video dito, hindi dito sa ilalim ng uh, bahay, doon sa ibaba, and doon sa malapit sa highway, yung may kawayan, meron din doong kakaiba. Dahil nga yung, yung puno ng uh, kawayan ay may butas.
Ayan, sinubukan ng ating ka-T H na i-dowsing dahil uh, meron akong uh, nakilalang uh, kalahi ng Hapon guys. Hindi ko na babanggitin yung uh, apelyido niya, basta kalahi ng Hapon. At uh, syempre meron siyang uh, gadget na dowsing at uh, sa tingin ko naman ay maayos yung pagkagawa niya o maayos yung paggamit niya. So marunong talaga. So sinubukan niya guys, uh, sabi niya, Uh, napakalakas po ng X, pag-i-X ng uh, dowsing rod dito sa bandang uh, gitna ng bukas, yung sa tap, uh, butas, yung sa tapat mismo ng uh, drum. Kasi dito eh, sa video ito, dito sa tapat ko, sa harap ko, ay nandyan yung uh, anak ng may-ari. Siya yung nagtuturo, siya nang nagsasabi na kung anong mga nakuha dito guys at ano ang nakita dyan sa ilalim sa tatay niya at sa isa pang kapatid niya na nasawi dahil sa may lason dyan. So ito, uh, tip ko na rin habang mahaba pa itong ating kwento, sa lahat po ng mga nagdidigging o nagtitreasure, kailangan po mag-ingat po tayo na sa paghuhukay dahil ito nga, sample na ito eh, meron nga na itong nalagasan ng buhay guys na dito mismo sa hukay nila ay nasawi nga dahil uh, may poison gas sa ilalim. Tapos sinabayan rin ng uh, sakit, kaya damay-damay na rin, tatlo yata ang uh, nasawi dito guys. Ayan, yung uh, tinayuan niya, dyan ang turo ng uh, anak ng may-ari na dyan mismo, under ten, uh, fifteen feet. Dyan nakita yung drum na iniwan nila tinambakan dahil nga po may poison. Kayo guys, ano sa palagay nyo, ano kayang laman ng drum? Eh ito, bago nakita yung drum, may mga helmet, may mga bala, plato, kutsara at iba pa, yung mga boteng basag. Dyan po nakikita guys. Ito kung itatanong nyo guys, bakit naman nasa ilalim ng bahay? Imposible naman yan sir. Ito ang kwento kasi, tinanong ko itong anak ng may-ari. Ah, tabi ito ng dating daan ng panahon pa ng uh, gera guys. Uh, uh, World War Two, sabihin natin ganun. Panahon pa ng gera yan, nasa tabi po itong bahay nila. So syempre, itong bahay naman nila ay uh, tinikling type, yung mahaba ang, uh, ang uh, poste. So, yun nga, uh, pwedeng uh, pinagtirahan or pwedeng uh, hinukay ng Hapon dyan. Pero balik tayo doon sa labas guys, yung may kawayan na ano, uh, doon ini-scan ko. Ito, ini-scan ko na to, tapos na ito.
Ano kusog na kayo.
So, bistado na itong merong uh, drum dyan dahil may dalawang uh, malaking bakal na nakikita sa aking three D.
Dire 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 di nila nakita ang drum, diya ra pud nila lubong balik.
Dito mismo sa aking tinuro. So, balik tayo doon sa labas at i-scanin ko guys dahil may isa pang uh, importanteng bagay doon, nando doon din yung uh, malaking deposito.
Dili day makuha. Dili makuha. Unsay sulod atong isa, yung una?
Ayan, tignan natin. Ayan guys, so ito. Dito guys, mapapansin nyo dito bandang kaliwa may kawayan na, tapos highway.
Sakim.
Diyan yung uh, butas, yun nga, nahulog yung may-ari dyan. Biglang gumuho kasi, mabigat kasi itong kaibigan natin at medyo malaking tao. So nung uh, pumunta siya dyan sa may uh, kawayan na yan, bigla na lang uh, humupa o gumuho, nahulog nga siya pailalim.
Yellow bamboo, patay na.
Sabi niya, malalim po sir. So ngayon guys, i-scanin natin siya yung uh, area na yan kung uh, may laman ba o talagang butas lang na ano, butas lang siya papunta doon sa ilalim ng bahay. Pero ito, iba rin ito guys dahil dalawa nga itong uh, prospecting ano dito. Yung isa, yung sa ilalim ng bahay, sigurado na po dahil nakita na po ng may-ari. Yun lang ang problema sa operation guys, meron siyang napakabahong lason. So sa kasamang palad nga, yung naghukay dyan na nakakita ng drum ay wala na po sila sa ngayon guys. Ayan, ini-scan natin yung nasa tabing uh, daan. Itong uh, ano, pinag-iinitan ito ng mga mga treasure hunter na bigatin dito sa lugar na ito guys. Yan, ini-scan natin dahil nandyan yung uh, butas. Tapos ito na. Yan, share ko lang sa inyo guys itong ating uh, uh, nakita sa three D. Kung ano man ang nakita dyan guys. Share ko na lang sa inyo. So ito na guys yung uh, resulta niya sa ating uh, three D.
Ang na natural viewing.
Ayan po una, ang uh, kulay green, ayan yung uh, natural na lupa.
Sa din
Yung dark green naman, yan yung erode soil o uh, parang gumuhong lupa, ganun.
na isa, dua, tulo, upat, lima.
Tapos yung uh, red object naman, yan yung uh, metal na nasa ilalim ng lupa, including gold.
Automatic na.
Tapos uh, ito namang pula, yan yung makikita nyo sa screen guys, yung malaking pula na yan, yan yung treasure.
Ha? Wala.
Ayan, tinuro ng kaibigan ko, nando doon banda.
Kani siya na itim ana
Ayan po, so bistado po siyang nakatanil itong uh, butas na ito guys. Ayan, so dito nilagyan namin ng palatandaan malapit o katabi lang sa gumuhong lupa na ito guys. Ayan, uh, malalim daw yan sabi ng, uh, yun nga, yung nahulog dyan, anak ng may-ari, nahulog siya dyan sa butas na yan. So banda dito guys ang alaman.
uh, erode soil oh, color dark green.
So ito yung pinag-iinitan ng mga ano dito eh, T H na mga bigatin.
Paingon diha. Diri din paingon.
Gusto nila itong kunin, kaso nga lang itong uh, lupa ay nasa bakod po ng bahay at nasa loob po ng kanyang bakuran, eh naka-title lot naman po ito.
Hmm. Asa?
So wala talagang ibang makakagalaw. Ayan, highway na po siya guys, pero talagang uh, napakalaki ang deposito. So Uh, kapanipaniwala naman na malaki ang deposito dito eh. Dahil yun nga, sa ilalim ng bahay, sa di kalayuan, nasa ten meters lang mula rito, ay merong ibinabaong mga uh, basag na bote o yung mga helmet, may mga basyo ng bala at iba at iba't ibang mga kagamitan ng tao guys na itinago ng Hapon. So ayan. So yun guys, so ito naman ang nakiusap itong uh, pinuntahan natin na uh, ka-T H, nakiusap siya na tulungan namin sa pag-dig uh, up. So yun nga, yung mga kakilala ko na mas malapit lang dito sa akin, pwede kayong tumulong sa akin guys. Ito na talagang napaka-legit, napaka-positive dahil confirm po sa history at uh, sa ating scanning. Tapos yung kwento dito guys, uh, may, namatayan ito ng uh, uh, dalawang digger. Tapos itong butas bigla na lang gumuho. Itong butas guys, sa huli na ito guys, na napansin nila kasi nga nahulog itong anak ng may-ari dito.
Ken, na kay spot Ken?
At ita, ito pa, itong may butas dito na gumuho guys, dati sa hindi pa uso yung malalaking kawayan na uh, for sale dyan sa lugar na yan, ay meron siyang yellow bamboo, ayan dito sa gilid ng daan guys. So yun lang guys ang aking mai-share ngayong uh, araw guys. Ayan, so thank you so much for watching and please like and share po sa ating uh, mga videos para po ganahan po tayong mag-upload ng iba pang uh, video. Thank you so much guys. Ingat palagi sa ating hukay at uh, God bless uh, you all.